Dami nagsasabi na wala raw yung page ni King Luckss. I-search natin.
Baka may ano, baka may, may na-violate siya.
Hindi. Naka-follow ako dun eh. Ito, search natin.
Taga saan ba?
Taga Visayas ata si King Luckss. Maraming followers. Nawala bigla yung page niya. Hindi na nga siya nagpo-post eh. Tingnan natin. King Luckss. Ito. Ayan o, walang lumalabas. So, ang lumalabas lang dito, mga nangapi lang ng ano niya. Nangapi lang ng pangalan niya. Million followers na yun eh. Oh. Nawala. Daming King Luckss na lumalabas. Pero yung mismong page niya, wala. Dami rin nagtataka eh, ba't nawala? Ano yun, na malakas makatulong sa mga tao yun, mahihirap. Lakas makapagbigay na ano, one hundred thousand, fifty thousand, nagbibigay. Tapos nito lang, biglang nawala yung ano niya, page. Pero sa YouTube, meron ang alam ko eh. Tingnan natin sa YouTube. Ito. Sa YouTube meron eh.
King Luke.
King Luckss. Ay guys, ayan, nawala yung cha-, yung page ni King Luckss sa ito. King Luckss Vlog. Ayan. So ito yung ano niya, ayan oh, yung channel niya, one point eight, one point eight eight million subscriber
Channel niya sa YouTube.
sa channel niya sa YouTube.
Malaki na kinikita niya nung naka one million na siya.
Oh, ngayon, yung last upload niya pa lang, ito, three weeks ago na. Yan, tatlong linggo mahigit na. Daily vlogger to eh, araw-araw siya nag-upload. So ngayon, ito na yung channel ni King Luckss so, sa YouTube. Meron yung sa YouTube niya, pero pag sinesearch mo sa page, wala. Ibang lumalabas. Ba't kaya nawala bigla yung page niya? Dami rin naghahanap sa kanya, dami nagtatanong bakit biglang nawala. Ano kaya nangyari? Guys, sa mga followers ni King Luckss, ano nangyari sa channel niya? Search natin ulit. Di na rin kasi siya nag-a-upload. Simula nun.
No? Iba to eh. Oh. Hindi naman yan. Kasi mababang followers lang yan. Hindi siya yan. Iba yan. Ba't kaya nawala, guys? Hanapin nyo nga. Search nyo si King Luckss kung may lalabas sa inyo sa mga page nyo. Okay.